Marangal nga trabaho.
Wala.
Ano na amo sili daw?
Ini kini wala.
Ara sila kuya.
Na, istorya sa kanina nga.
Iro mo
Amo na magtindog, amo.
Nirehab din siya nakasundang.
Si Iro mo tigdugdog to sundang dito.
Og naa poy
Gan.
Ya dito nagaraw.
suglod nila do sa unahan mga ma'am sir kay para magbaga ang
Iro ino tigdugdog sundang tigpuga.
Lak, mabayra lagi ni si Iboy lagi kita jud kita jud ni gwapo ba.
sundang nga ilang gidukdok.
Uy, murag lawas sa toy.
Yay, yay.
Ay!
Ah, si Iboy pa nagbuwag lawas sa toy.
Yay.
Ko ko asawa.
Ubay-ubay na ang nabuhat nila kuya mga ma'am sir.
Mura na bodybuilder. <laughs>
Oh?
Ang kabugaton sa baso mga ma'am sir nasa mga singko kilos o kwatro.
Kita nila lagi boy. Gwapo man yung tawana bay. Tion. Takson.
Marangal nga trabaho.
Yeah.
Ah, asa puti.
Bay, na kumutuo nimo.
Asa puti.
Bunal kuya para sa pamilya.
Wala ko gipakangat kay.
Tawag, mabay na la. Kinsa na nakapulang shirt? Is mana yung macho lagi ka na mana mga chika na.
Ah.
Macho lagi kina pisot lang.
Wala gahi kayo na ba?
<laughs> Comment and share. Share, share, share.
Ah.
Hello?
Ah, grabe.
Pantrapo si kuya tungod sa ka daghan sa singot ngaming agas sa lawas.
Tiil mo mahugaw kayo. Oh? Okay.
Oo, gusto mo tanaw?
<laughs> Ilong ko ba?
Pero
Ah, gipugaan pa ni kuya mga ma'am sir tungod sa kadaghan sa singot. Di mabasta-basta ina ni nga trabaho mga ma'am sir.
Kuya kay naong si kuya sir. Kuya.
Pwede na ka lang ba?
Kulba kay naong sir.
Sabon na lang ang kulang kay gilubagan ni kuya.
Di mabula na kay dagat man. Parat
Parot-parot.
Pati parata gining singot aning la kuya.
kini kuan eh.
Nagdilab ang
Grabe.
sundang mga ma'am sir. Nga wa pa nahuman.
Kita dyan na ka, mubag kayo mag-comment ba? Kasi Facebook ka na nakapulang shirt, mana lagi na lagi sa
Hala, bunal.
Agay!
comment.
Ayaw ay, ayaw ay.
Ah, dili na.
Magsila magsila sa asawa pa nang sa buhat na.
Ala, yatag ka oh.
Di mabasta-basta trabaho.
Yata ka malay bay.
Ayaw, yata kay sayang. Wala na yung only you.
Mamay sa mata.
Kini na nga trabaho mga ma'am sir. Paningkamot ni, marangal nga trabaho.
Mao man niya nakuha karon sa imo bay, yata na ka bay mo eh. Mo na na mga girls bay.
Gawa niya ita. Pakusog nga trabaho.
Maunay pinaka-macho, mudokdok diri sa pulayan sa Lusaynon team. <laughs>
ah, ana ba? <laughs>
Marunong sila mubuhat la kuya mga ma'am sir. Kani mo nagdagbida ng isa.
Kaya nakapula shirt.
Okay na gumao.